Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Pagkatapos humupa ang pagyanig ng lupa, may isang mas malakas na aftershock na tumatama sa bawat Pilipinong biktima, ang katotohanan. Habang yakap mo ang iyong pamilya sa gitna ng durog na pangarap at nawalang ari-arian, ang tanong ay hindi lang paano kami babangon, kundi may aasahan ba kami sa gobyerno? Sa papel, oo. Pero sa video na ito, hindi tayo magpaplastikan. Tatalakayin natin ang sampung masakit na paliwanag kung bakit ang tulong ng gobyerno pagkatapos ng lindol ay madalas na hindi sapat, lalo na sa isang sistemang binabalahura ng korapsyon. Ito ang mga katotohanang kailangan mong marinig, hindi para mawalan ng pag-asa, kundi para maging mulat. Pang-una sa ating listahan, pampakalma lang ang halaga, hindi pampatayo ng bahay. Pag-usapan natin ang numero. Ang D S W D sa ilalim ng kanilang Emergency Shelter Assistance o E S A ay nagbibigay ng financial aid. Madalas, ang halaga ay nasa ten thousand para sa partially damaged at thirty thousand para sa totally damaged. Ngayon, tanungin natin ang ating sarili ng seryoso. Saan sa Pilipinas ka makakapagpatayo ng bahay sa halagang thirty thousand ngayon? Ni pundasyon ay hindi mo maipapagawa niyan. Ang katotohanan ay ang mga halagang ito ay hindi dinisenyo para tunay na makabangon ka. Ito ay pampakalma, isang maliit na halaga para masabing may ginawa ang gobyerno. Ang malaking bahagi ng budget, magtanong tayo kung saan napupunta. Pangalawa sa ating listahan, ang bilis ng tulong. Mas mabilis pa ang pagong. Ang tulong, para maging tunay na tulong, ay dapat mabilis. Ngunit sa Pilipinas, ang ayuda ay dumadaan sa napakaraming red tape at birokrasya. Bago ma-release ang pondo mula sa national office, dadaan muna sa regional, provincial, hanggang sa munisipyo. Bawat pirma, bawat opisina ay isang potensyal na hantungan at kabagalan. Habang ikaw ay natutulog sa evacuation center, nababasa ng ulan at nagkakasakit, ang tulong na para sa iyo ay nakatengga pa sa isang lamesa, hinihintay ang pirma ng isang politikong baka nasa bakasyon pa. Ito ang sistema kung saan ang paghihirap mo ay numero lang sa isang report. Pangatlo sa ating listahan, ang listahan, unang sinasala ng korapsyon. Ang unang hakbang para makakuha ng tulong ay mapasama sa listahan ng mga biktima sa barangay. Dito pa lang nagaganap na ang matinding palakasan system. Kung kamag-anak ka ni Kapitan o taga-suporta ka ni Mayor, siguradong nasa unahan ka ng listahan. Kahit bahagya lang ang sira ng bahay mo, baka madeklara pa yang totally damaged. Pero kung ikaw ay isang ordinaryong mamamayan na walang koneksyon, maghanda kang mapunta sa dulo o mas malala pa, baka maaksidenteng malimutan ang pangalan mo.
Baka naman po, tutal, wala namang kinikita ang channel namin. Baka kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Pang-apat sa ating listahan, ayuda na may bawas bago makarating sa iyo. Ito ang klasikong estilo ng korapsyon. Ang pondong P thirty thousand na inaprubahan para sa iyo ay dadaan muna sa kung sino-sinong gatekeepers. May mga ulat na bago ibigay ang cash aid, may administrative fee o processing fee na kinakaltas na wala namang resibo. O kaya naman ay ang listahan na para sa one hundred na pamilya, ang pera ay para lang sa eighty na pamilya, pero sa report, one hundred ang nakatanggap. Ang twenty na ghost beneficiaries, alam na natin kung saan napunta ang pondo para doon. Panglima sa ating listahan, ang relief goods na may mukha ng politiko. Tignan natin ang relief goods. Sapat ba ito? Kadalasan, ang isang supot ay naglalaman ng ilang lata ng sardinas, noodles at isang kilong bigas. Sapat na ba yan para sa isang pamilya sa loob ng isang linggo? Hindi. Ang mas masakit pa, ang bawat supot ay may nakadikit na mukha at pangalan ng mayor o congressman. Ang tulong na galing sa buwis ng taong bayan ay ginagawang material para sa maagang pangangampanya. Ginagamit ang iyong trahedya para sa kanilang personal na political mileage. Pang-anim sa ating listahan, overpriced at substandard na materials. May mga programa hindi pera ang binigay, kundi construction materials. Magandang pakinggan pero dito rin laganap ang kalokohan. Ang L G U ay bibili ng yero, semento at pako mula sa isang favored na supplier. Kadalasan ay kamag-anak o kaibigan ng politiko. Ang presyo ay pinapatungan, overpriced at ang kalidad ay pinakamababa. Kaya ang yerong matatanggap mo parang papel sa nipis. Ang sementong matatanggap mo kulang sa timbang. Ang bahay na maitatayo mo ay mas delikado pa sa susunod na lindol. Pangpito sa ating listahan, utang na ipinakikilalang tulong. Mag-ingat sa mga anunsyo. Sasabihin ng gobyerno na naglaan sila ng bilyong-bilyong piso para sa mga biktima. Pero kapag sinuri mo, malaking bahagi nito ay hindi ayuda, kundi calamity loan mula sa Pag-IBIG o S S S. In short, uutangin mo ang tulong na ibibigay sa iyo. Nawalan ka na nga ng lahat, ngayon ay baon ka pa sa utang sa gobyerno. Ito ay isang panlilinlang na ginagamit para palabasing malaki ang aksyon ng gobyerno. Pero sa totoo lang, ikaw pa rin ang magbabayad.
Pangwalo sa ating listahan, ang selective na tulong. Kung saan may media, dun may ayuda. Napansin nyo ba? Kung ang lindol ay tumama sa isang lugar na malapit sa siyudad at laging nababalita, ang tulong ay bumubuhos. Pero kapag ang nasalanta ay isang liblib na barangay sa probinsya na hindi na pinupuntahan ng media, sila ang laging nakakalimutan. Ang pag-abot ng tulong ay nagiging performance para lang sa kamera. Kapag wala nang nanonood, wala na rin pakialam. Pangsyam sa ating listahan, ang pasabola, national versus local government. Isang karaniwang eksena pagkatapos ng kalamidad. Magtuturuan ang national at local na gobyerno. Sasabihin ng L G U, wala pa kaming pondo, mabagal mag-release ang national. Sasabihin ng national, nag-release na kami, ang L G U ang mabagal kumilos. Habang sila ay naglalaro ng blame game, ikaw at ang iyong pamilya ang talo. Naghihintay, umaasa, at unti-unting nawawalan ng pag-asa. At ang pangsampu sa ating listahan, ang masakit na konklusyon. Ang tulong ay hindi prioridad. Ang pinakamasakit na katotohanan ay ito. Ang tulong na ito ay hindi sapat dahil ang tunay na kapakanan mo ay hindi prioridad. Ang prioridad ng marami sa kanila ay kung paano pagkakitaan ng pondo, paano papalakasin ang kanilang kapangyarihan, at paano mapananatili ang kanilang sarili sa pwesto. Ang tulong para sa iyo ay isang afterthought, isang byproduct ng isang mas malaking sistema ng pagnanakaw at abuso sa kapangyarihan. Mga kaalaman na hinog, ang layunin ng video na ito ay hindi para tuluyan tayong sumuko. Ang layunin nito ay para imulat tayo sa katotohanan. Kapag mulat tayo, hindi na tayo madaling maloloko. Kapag mulat tayo, matututo tayong maningil at maghanap ng accountability. At higit sa lahat, kapag mulat tayo, matututo tayong huwag iasa ang ating buong kaligtasan sa isang sistemang bulok. Dapat tayong maging handa at maging sandalan ng isa't isa. Dahil sa huli, ang tunay at maaasahang tulong ay ang bayanihan nating mga Pilipino. Ibahagi ang video na ito kung naniniwala kang kailangan ng magbago. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.